وإلى مدين أخاهم شعيبا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله Nagsugo si madyan ng kapatid nilang si Shu'ayr. Nagsabi siya, O mga kalipi ko, sumamba kayo kay Allah. Walang ukol sa inyo na anumang Diyos na iba pa sa kanya. Wala tangkusul mikyala wal mizana inni arakum bi khayr. وإني أخاف عليكم عذاب يوم محيط Huwag kayo magkulang sa takalan at timbangan. Tunay na ako ay nakakikita sa inyo na nasa isang kariwasaan at tunay na ako ay nangangamba para sa inyo sa isang pagdurusa sa isang araw na tagapaligid. Waya qawmi awful mikyala wal mizana bil kisli wala tabkhasun sa asyaahum wala ta'thaw fil ard O mga kalipi ko magpalubos-lubos kayo sa takalan at imbangan ayon sa pagkamakatarungan huwag kayong magpakulang sa mga tao sa mga bagay-bagay nila at huwag kayong manampalasan sa lupa bilang mga tagagulo lakum in kuntum mu'minin wama ana alaykum bihafir.

ang dasal mo ba ay nag-uuto sa iyo na mag-iwan kami sa sinasamba ng mga ninuno namin at natumigil kami na sa mga yaman namin ng niluloob namin? Tunay na ikaw ay talagang ikaw ang matimpiin ang matino. Kala araaytum in kuntu ala bayinatin mirrabbi. أرأيتم إن كنت على بينة من ربي ورزقني منه رزقا حسنا وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهاكم عنه Nagsabi siya, O mga kalipi ko, nagsasalang-alang ba kayo kung ako ay nasa isang malinaw na patunay mula sa Panginoon ko at nagtustos siya sa akin mula sa kanya ng isang panustos na maganda? hindi ako nagnanais na sumalungat sa inyo sa isinasaway ko sa inyo. Hindi ako nagnanais kundi ng pagsasaayos sa abot ng nakaya ko. Walang iba ang pagtutuon sa akin kundi sa pamamagitan ni Allah. Sa kanya ako nanalig at tungo sa kanya ako nagsisising nanunumbalik. Waya qawmi la yajrimannakum shiqaqi ay yusibakum mitlo ma asaba qawma nuh. Mitlo ma asaba qawma nuhin au qawma hudin au qawma salih. Wama qawmu lutin minkum bibaid. O mga kalipi ko, huwag nang magudyok sa inyo ang pakikipaghidwaan sa akin na tumama sa inyo, ang tulad sa tumama sa mga tao ni Noe o mga kalipi ni Hud o mga kalipi ni Salih, Ang mga kababayan ni Lot mula sa inyo ay hindi malayo. <tinyo> Humingi kayo ng tawad sa Panginoon ninyo. Pagkatapos magbalik loob kayo sa Kanya, tunay ang Panginoon ko ay maawain, mapagmahal. قالوا يا شعيب ما نفقه مما تقول وإنا لنراك فينا ولولا وما أنت علينا Nagsabi sila, O oh, Sir hindi kami nakauunawa sa marami sa sinasabi mo. Tunay na kami ay talagang nagtuturing sa iyo sa gitna namin bilang mahina kung hindi dahil sa angkan mo. Talaga sanang binato ka namin. Ikaw sa amin ay hindi isang kagalang-galang. Nagsabi siya, O mga kalipi ko, ang angkan ko ay higit na kagalang-galang, sa inyo kaysa kay Sakri Allah at naglagay kayo sa Kanya sa likuran ninyo sa likod. Tunay ng Panginoon ko sa anumang ginagawa ninyo ay tagapaligid. Waya kawm i'malu ala makanatikum <tinyo> inni amilun sawfa ta'lamun, Sawfa ta'lamun, man yatihi azaabun yukhzihi wa man huwa kathib. Wartakibu inni ma'akum rakib. O mga kalipi ko, gumawa kayo ayon sa kalagayan ninyo. Tunay na ako ay gumagawa. Makaaalam kayo sa kung sino ang pupuntahan ng isang pagdurusang magpapahiya sa kanya at kung sino ang siyang sinungaling magmasid-masid kayo. Tunay na ako kasama sa inyo ay mapagmasid sa itatadhana ni Allah. ولما جاء أمرنا نجينا شعيبا والذين آمنوا معه برحمة منا وأخذت الذين ظلموا الصيحة فأصبحوا في ديارهم جاثمين Nung dumating ang utos namin ay nagligtas kami kay Shuaib at sa mga sumampalataya kasama sa kaniya sa pumamagitan na isang awa mula sa amin dumaklot sa mga lumabag sa katarungan ang hiyaw sa kasila sa mga tahanan nila ay naging mga patay na nakasubsob. Para bang hindi sila tumahan doon, pansinin kalayuan sa awa ay ukol sa madyan kung paanong malayo sa awa ang tamud para bang hindi sila namuhay roon. Pansinin, tunay na ang liping tamod ay tumangging sumampalataya sa Panginoon. Pansinin, kalayuan sa awa ay ukol sa liping tamod. Walakad arsalna Musa biayatina wa sultanin mubin nagagang nagsugo kami kay Moises kalakip na mga tanda namin at isang katunayang malinaw ila fir'auna wa mala'ihi fattaba'u amra Fir'aun, wa ma amra fir'auna birashid kay paraon at sa konseho nito ngunit sumunod sila sa utos ni paraon ang utos ni paraon ay hindi matino يا قومه يوم القيامه فاوردهم النار وبئس الورد sa mga tao niya sa araw ng pagbangon sa kamaghahatid siya sa kanila sa apoy kay saklap ang hatirang paghahatiran fi pinasundan sila rito sa mundo na isang sumpa at sa araw ng pagbangon kay saklap ang handog na inihandog sa kanila. Nagangat siya sa mga magulang niya sa trono at sumubsob sila sa harap niya ng mga nakapatirapa bilang pagpipitagan. وَمَا ظَلَمْنَاهُمْ وَلَكِنْ ظَلَمُوا أَنفُسَهُمْ فَمَا أَغْنَتْ عَنْهُمْ آلِهَتُهُمُ الَّتِي يَدْعُونَ مِنْ دُونِ اللَّهِ مِنْ شَيْءٍ لَمَّا جَاءَ أَمْرُ رَبِّكِ وَمَا زَادُوهُمْ غَيْرَ وَمَا زَادُوهُمْ غَيْرَ تَتْبِيبٍ ang mga Diyos na dinadalang nila bukod pa kay Allah nung dumating ang pasya ng Panginoon mo. Walang naidagdag ang mga ito sa kanila na iba pa sa pagpapahamak. O mga sumasampalataya, palataya magilag kayo magkasala kay Allah lang totoong pangingilag magkasala sa kanya at huwag na kayong mamamatay malibang habang kayo ay mga Muslim. Inna fi la ayatan liman khafa akhirah. yawmun majmu'un lahun nasu wa Tunay na sa gayon ay talagang may tanda para sa sinumang nagamba sa pagdurusa sa kabilang buhay. Iyon ay araw na titipunin para roon. Ang mga tao at iyon ay araw na sasaksihan ng lahat. Wa Hindi kami nagpapahuli niyon maliban sa isang taning na mabibilang. Yawma ya'ti la takallamu nafsun illa bi'idni, Sa araw na darating yun walang nagsasalita na isang kaluluwa. Malibang ayon sa pahintulot niya, sa kamayroon sa kanilang malumbay at maligaya. Fa amma al-ladhina shakufa fiha wa shahikuh. Hinggil sa mga malulumbay, sa apoy sila, ukol sa kanila roon ay singhal at singhot. Kalidina fiha madamati samawat wal-arab. Madamat is samawat wal-arbo illa masya-arabbo, inna Rabbaka fa'alul lima yurid. Bilang mga mananatili roon hanggat tumatagal ang mga langit at ang lupa. Maliban sa niliob ng Panginoon mo, tunay na ang Panginoon mo ay palagawa ng anumang ninanais niya.